Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Irene, siya ay nagsalita at sinabi, "Kung ganun aking mahal, nauunawaan ko ang mga ninanais mo pang gawin. Kailanman ay masyado ka ng abala. Kailan kaya darating ang araw na tayo lahat ay magsama-sama at wala nang iniisip na iba? At mamumuhay ng tahimik," sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at sinabi, "Darating din ang panahon na iyon. Tuldok. Ngunit ngayong araw, tayo ay mag-relax muna at langhapin ang matagumpay sa pagkuha ko sa imperyo ng Westrington sa kamay ni Emperor Dwayne. Sa aking ginawa, medyo tatahimik na ang ating mundo," sabi ni Darryl. Habang nag-uusap ang dalawa, si Lynn pala ay lubos na nakatingin kila Darryl at Irene. Sa hindi kalayuan, si Lynn ay medyo nasasaktan sa mga oras na ito. Sa pagpunta ni Darryl sa Harden, hindi agad siya ang pinuntahan ni Darryl. At si Lynn ay napabulong sa kanyang sarili. Ang lalaki na ito, sadyang hindi niya ako pinuntahan kung nasaan ako. Mas pinili pa niya unahin ang mga lahi ng mga fairy at ang kanyang reyna. Hindi talaga ako ganong kaimportante sa buhay niya. Sa totoo lang, kailan lang naman kami naging magka-close. Ito ay biglaan pang nangyari sa lugar kung nasaan ang sagradong harang ng aming lahing elf. Kaya ganito na lang para sa kanya na ako ay baliwalain, sabi ni Lynn sa kanyang sarili. Ang tingin ni Lynn sa malayo kung nasaan sila Darryl, Irene at ang apat na fairy na nag-uusap na tila ang mga ito ay masaya. Napansin ni Ganggang ang tingin ni Lynn kila Darryl at Irene. Siniko ni Ganggang si Zubaji upang ipaalam kay Zubaji na si Darryl ay nandito na sa Harden.
Nang maramdaman ni Zhu Bajie ang siko ni Ganggang, ito ay ngumuso ng patago kay Lin. At sabay tingin ni Zhu Bajie, nakita niya si Lin na nakatulala, kung nasaan sila Daryl at Irene. Sinundan ni Zhu Bajie ang tingin ni Lin. At nakita niya si Daryl na masaya nakikipag-usap kay Irene. Maya-maya, si Zhu Bajie ay ngumiti at sinabi, "Mahal na prinsesa ng mga elf. Kung may oras pa kayo ni Brother Daryl na manatili pa sa mundo na ito, inaanyayahan sana namin kayo ng aking mahal na asawa, na magtungo sa aming kaharian. Para naman kahit papano, makita mo ang aming imperyo at kaharian sa North Mona. Kung papaunlakan mo ang aming imbitasyon, lubos namin ikakasaya ito," sabi ni Zhu Bajie. Si Zhu Bajie ay may magaang na pakiramdam kay Lin. At medyo naaawa ito sa kalagayan ni Lin ngayon. Dahil para kay Zhu Bajie, ang nararanasan ni Lin na pagmamahal niya kay Daryl ay masyado pang hilaw. At hindi nito palubos na nauunawaan na madaming babae si Daryl sa kanyang buhay. At alam ni Zhu Bajie ang ganitong sitwasyon ay hindi patanggap ng buo ni Lin. Kaya ito ay gumawa ng isang paraan para naman kahit papano, sila Daryl at Lin ay makapagsama na silang dalawa lang. Dahil ngayon si Daryl ay nasa mundo ng mga tao. Alam ni Zhu Bajie na mawawalan ng oras si Daryl para kay Lin. Dahil din sa mga asawa nito at sa mga ninanais nitong gawin para sa ikakabuti ng lahat. At ngayon si Lin ay para bang isang extra sa buhay ni Daryl. Ito ang nasa isip ni Zhu Bajie kaya medyo naaawa siya sa kalagayan ni Lin ngayon. At si Zhu Bajie ay napabulong sa kanyang sarili. Kung aking titignan ang prinsesa ng mga elf, sa kalagayan niya ngayon sa buhay ni Brother Daryl, ay tila ba naghahanap ito ng isang aruga na pagmamahal na magmamula sa minamahal niyang lalaki na si Brother Daryl. Hindi ko naman masisisi ang mga babae ni Daryl sa kanyang buhay. Dahil ang mga ito ay ilang taong noalay sa kanilang mahal na lalaki. Kaya nang makabalik na si Daryl sa kanilang feeling. Talaga ang mga ito ay magpapakita ng pananabik sa kanilang mahal na lalaki na si Brother Daryl. Kaya ngayon ang prinsesa ng mga elf ay parang nawalan ng puwang sa mundo ng mga tao, at sa feeling ni Brother Daryl. Dahil din ang lahat ng babae ni Daryl na naninirahan sa mundo ng mga tao ay magkakasundo. At ang prinsesa ng mga elf naman, ay ngayon lang nila nakita at makakasalumuha. Kaya hindi pa ganon katibay ang samahan nila para kay Lin. Ngunit darating din ang araw na lubos mong maunawaan ang iyong sitwasyon na pinasok mo sa buhay ni Brother Daryl, prinsesa ng mga elf. At sana ay maging matatag ka pa at matapang sa ano mang pwede pang mangyari, kung totoo mong minamahal si Brother Daryl. Bulong ni Zhu Bajie sa kanyang sarili habang ito ay nakatingin kay Lin.
At sa mga sinabi ni Zhu Bajie kanina kay Lin. Bago pa ito bumulong sa kanyang isip, hindi umimik si Lin sa mga sinabi ni Zhu Bajie. Nang mapansin ni Zhu Bajie ang hindi pag-imik ni Lin, ito ay muling nagsalita. Mahal na prinsesa ng mga elf, okay ka lang ba? Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Lin, biglang bumalik ang kanyang ulirat at ito ay nagsalita. Mahal na Emperor Zhu Bajie, may sinasabi ka ba sa akin? Paumanhin, hindi ko masyadong narinig at naunawaan ang mga sinasabi mo. Maaari mo bang ulitin? Sabi ni Lin. Nang marinig ito nila Ganggang at Zhu Bajie, si Zhu Bajie ay napakamot ng ulo at sinabi, nais sana namin ng aking asawa na sa mga susunod na araw, kung nandito pa kayo ni Brother Darryl sa aming mundo ng mga tao. Nais sana namin kayong anyayahan sa aming imperyo bilang isang panauhin pangdangal ng aming imperyo. At para naman tayo ay makapag-inuman, at makagawa ng iilang mga gawain na makakapagpaalala sa amin sa iyong buhay. Mahal na prinsesa ng mga elf, habang nandito ka sa aming mundo. Na kahit na ikaw ay mamalagi na sa inyong kaharian, maalala mo pa rin kami ng aking asawa. Sabi ni Zhu Bajie nang nakangiti. At si Zhu Bajie ay nagsalita muli. Mukhang malalim ang iniisip mo, mahal na prinsesa ng mga elf. At sino ba ang tinitignan mo sa malayo? Nagkunwari si Zhu Bajie na hindi niya alam na sila Darryl at Irene ang tinitignan ni Lin. At maya-maya, si Lin ay nagsalita. Wala naman, mahal na Emperor Zhu Bajie. Lubos kong tinatanggap ang inyong imbitasyon. Lubos akong nagpapasalamat sa inyo, mahal na Emperor Zhu Bajie at Empress Ganggang. Na kahit ngayon nyo palang ako nakilala at nakasama, iba na ang pakikitungo nyo sa akin. Salamat sa inyong kabaitan, Empress Ganggang at Emperor Zhu Bajie. Lubos kong tinatanggap talaga ang inyong imbitasyon. Lalo na gusto ko din makita ang inyong imperyo at kaharian. At nais ko din magkaroon ng isang alaala na kasama kayo. Para naman may makwento din ako sa aking nakakabatang kaibigan na lagi kong nakakasama sa lugar naming mga elf. Sabi ni Lin. At kaya ako ay para bang may iniisip. Iniisip ko lang din ang aking lahi at ang aking ama. Ilang araw na kaming wala sa aming lugar. At tingin ko ang aking ama ay hinahanap na kami ni Darryl. At tingin ko ang aking ama ay lubos nang nag-aalala sa amin, lalo na sa akin. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay nagsalita at sinabi, hindi ba alam ng hari ng mga elf na nandito kayo ngayon sa mundo ng mga tao? Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito nila Zhu Bajie at Lin, si Zhu Bajie ay magsasalita na sana. Ngunit si Lin ay biglang may sinabi, mahal na Empress Ganggang, nang mapadpad kami sa inyong mundo ng mga tao, walang nakakaalam kahit na sino sa aming lahi, lalo na ang aking ama.
Na nakarating kami sa inyong mundo. Nakarating kami dito at si Darryl ay hindi sadyang nakabalik sa mundo niyong mga tao. Sapagkat, nung nasa lugar kami ng aming nasasakupan, hindi sadyang nahulog kami sa isang malaki at mahabang lagusan, na kung saan, ang mundo niyong mga tao at ang aming nasasakupan ay magkarugtong. Ang pinakadulo ng lagusan ay patungo sa mundo niyong mga tao na makikita sa lugar ng sakop ng Westrington. At ang isang dulo naman nito kung manggagaling ka sa mundo ng mga tao. Ang lalabasan mo ang aming lugar ng mga elf. Ang lagusan na iyon ay hindi namin sadyang matuklasan. At nang mahulog kami parehas ni Darryl sa lagusan na iyon, wala din kaming idea na ang dulo pala ng lagusan na iyon ay patungo sa lugar na nasasakupan ng Westrington. Dito sa mundo ng mga tao, sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay lubos na nagulat. Ano, sa lugar na nasasakupan ng Westrington, ay may isang tagong lagusan patungo sa kabilang mundo. Sa tingin mo, mahal na prinsesa ng mga elf, ilang araw kayo naglakad sa lagusan na iyong natuklasan ni Darryl? Sabi ni Ganggang sa curious na tono. Nang marinig ito ni Lin, siya ay sumagot at sinabi, sa tingin ko, mahal na Empress Ganggang, isang araw lang kami naglakad-lakad ni Darryl sa lagusan na iyon upang makarating sa inyong mundo ng mga tao. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay mas lalong nagulat at sinabi, kung ganon, madali na lang para sa mga tao na makapunta sa ibang mundo kung doon dadaan sa lagusan na inyong natuklasan. At delikado ito para sa aming mundo. Dahil kung madali na lang din makapunta ang mga tao sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang dahil sa lagusan na iyon. Hindi imposible mas madali na lang ngayon sa mga ibang nilalang na makapunta sa aming mundo ng mga tao. Problema ito kung ang makakadaan sa lagusan na iyon ay masasamang nilalang na namumuhay sa ibang mundo. Tulad ng lahi ng mga demonyo. Makakapaglabas-masok na lang sila sa aming mundo. Sabi ni Ganggang, nang may pag-alala na tono. Nang marinig ito ni Lin, siya ay nagsalita at sinabi, kaya nga nais ko na din makabalik sa aming mundo at sa aming kaharian. Upang sabihin ko sa aking ama ang tungkol sa nangyari sa amin ni Darryl dahil sa lagusan na aming natuklasan. At upang mabantayan ito ng sobra ng lahi namin mga elf. At sa tingin ko, hindi rin papayag si ama na madaanan ito ng iba't ibang nilalang. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Ganggang at Zubaji, si Zubaji ay biglang nagsalita at sinabi, mahal kong asawa at mahal na prinsesa ng mga elf. Ang lagusan na iyon ay hindi nyo na dapat isipin pa. Dahil si Brother Darryl ay may plano na para mabantayan ng husto ang lagusan na iyon. Sa inyong paglabas sa lagusan na iyong tinutukoy, mahal na prinsesa ng mga elf. Iniisip na ni Darryl ang posible mangyari sa lagusan na iyon.
At tulad nga ng naiisip mo mahal kong asawa, na maaari nga itong daanan ng iba't ibang nilalang. Kaya si Brother Darryl sinabi sa akin na nais niya magtayo ng isang kampo ng mga kasundaluhan ng Westrington. Sa lugar kung nasaan ang dulo ng lagusan na inyong nadaanan. Mas paghihigpitan ni Brother Darryl ang pagbabante sa lugar na iyon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!